Ipinagmalaki naman ng Department of Agrarian Reform ang bilang ng mga naipamahaging titulo ng lupa sa mga magsasaka simula nang maupo sa pwesto si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Nagbabalik si Clazel Pardilla. Pumalo na sa apatnapu't dalawang libong titulo ng lupa ang naipamahagi na Department of Agrarian Reform o D A R sa mga magsasaka ngayong twenty twenty-four. Pagbibida ng ahensya, lolobo na sa one hundred thirty-seven thousand na titulo ang naibigay sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Mahalaga ang pagkakaroon ng sariling lupa ng mga magsasaka para magkaroon ng buo at disenteng kita. Karaniwan kasing sampung porsyento lamang ang natatanggap na kita ng isang trabahante na nanghihiram o nakikisaka ng lupa. May ilang-ilang na mga farmers noon na oh, masaya na sila sa ganong klaseng arrangement, pero karamihan, mga nobenta porsyento ay nag-aaklas sapagkat hindi tama ang uh, hatian, no? Uh, sila ang nagpapakahirap, sila ang nagbibilad sa araw, nagsasakripisyo na husto, pagkatapos ang nakikinabang, yun lang landowner. Ang karamihan pa ay absentee landowner. Ang gustong uh, gawin natin ay ang mga magsasaka, ang mga tenant, ay magkaroon ng kanya-kanyang sariling lupa nila. Sabi ng D A R, may walong daang libong titulo pa ang natitira na target makumpleto ng ahensya bago matapos ang termino ni Pangulong Marcos. Matatanggap ito ng mga magsasaka na nakapagsumite ng requirement at naberipika noon pang twenty fourteen. Pero giit ng D A R, may mga lupang pagmamay-ari ang gobyerno na maaring ibigay at gamitin para sa sektor ng agrikultura. Sa ganitong paraan, mapalalawak ang produksyon ng mga agricultural product gaya ng palay at gulay. Para naman mapabilis ang paghatid ng pagkain mula sa mga kanayunan patungo sa mga palengke at mapababa ang presyo ng mga produkto. Tinututukan din ng D A R ang konstruksyon ng mga farm-to-market road. Nasa one hundred fifty-one kilometers ang nakumpletong kalsada ng D A R at gumugulong ang paggawa ng one hundred thirty-one pa na F M R pati mga tulay. Meron
Kaming bago ngayon, yung uh, uh, kailan lang na-approve ng uh, NEDA board, yung P B B M bridges, mga tulay na ipapamigay natin dun sa mga agrarian reform communities. Tatawid sa ilog, meron mga tigakarga.
No? Ngayon, babayaran mo ng extra yung tigakarga.
Ah, kamo.
Pag may tulay, yung cost na yon eh mawawala na yon. Mas malaki ang kita ng magsasaka.
Nakapagpatayo na rin ng isandaan at labing-anim na irigasyon ang D A R na nagbibigay ngayon ng patubig sa halos apat na libong ektaryang sakahan. Ang mga hakbang na ito mahalaga para mapataas ang produksyon, mapaganda ang kita ng mga magsasaka at ang presyo ng pagkain ay mas maging abot kaya.